Magandang magandang araw mga kaibigan. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kaibigan, marami po sa ating mga kabataan ngayon gabi-gabi nang nagpupuyat dahil panahon na naman ng mga examinations, ng mga pagsusulit. Final exams na po kasi ng semestre. Good luck mga bata! Give it your best shot! Gaya po ng alam ng marami, hindi po exempted sa mga exams, exams na yan ang mga seminarista. At ang isa pong kinatatakutan nilang exam ay yung tinatawag na ad audientia, sa Tagalog, pakikinig. Dahil yun po ang exams para sa pangungumpisal o confessions. Naku, marami po ang mga bumabagsak dyan. Hindi kasi sapat na alam mo ang mga batas ng simbahan o ang mga alituntunin ng Diyos. Kailangan yun para masabi mo kung nagkakasala nga yung tao. Pero kailangan din na magaling kang magpayo. Paano nga bang hindi na siya babalik sa pagkakasala? At higit sa lahat, pinakaimportante, kailangan maipadama mo ang pag-ibig, ang pagpapatawad ng Diyos sa sino mang nangungumpisal sa iyo. Ito po yung pinakamahalaga dahil lahat ng kasalanan ay maaaring mapatawad ng Diyos, basta't mataimtiman tayong nagsisisi. Sabi pa ni San Pablo, where sin abounds, grace abounds all the more. Kung saan talamak ang kasalanan, higit pa riyan ang pagmamahal ng Diyos. Naway lagi tayong magtiwala mga kaibigan sa mapagpatawad na pag-ibig sa atin ng ating Diyos. Amen.